Good. Eto pa, Patpi, nung wala ka, yung balita na yung mga pulis na hindi asintado.
Oo. Oh. Oh. Ayun ang <laughs> I was going to say nga eh. So aside from being physically fit, kailangan rin magaling rin sila bumarel, 'di ba? Dapat bullseye.
<laughs> Hindi asintado.
Hindi <laughs> marksmanship.
Marksmanship.
Oo, kung hindi babawian daw at papalitan ng baril nila sa bolo.
<laughs> Babawian ng baril, bibigyan ng bolo.
<laughs> Bolo. Paano po ito? Hindi ba magastos po ito sa bala, General?
Nagpapatawa lang siguro si PNP Chief.
Alam mo, ma'am, itong pagiging yung physical fit ng ating mga pulis ay hindi lamang yan dyan sa sentro, yung paggamit ng radyo ay kailangan kasi ito yung mga basic requirements po ng
Oo.
Correct.
pulis doon sa ating mandato na proteksyonan yung ating mga kababayan. Bagamat ang paggamit po ng baril ay last resort po yan dahil may tinatawag po tayong force continuum, may mga non-lethal way po tayo to subdue ay would-be criminals.
Correct. Oo.
Pero ang paggamit po ng baril ay kailangan ay proficient po yung ating mga kapulisan. Dahil kasama po yan, may mga proficiency firing po tayong sinasagawa at wala po silang problema, ma'am, sa bala. Ha, ma'am, ma-reiterate ko lang dahil meron po tayong pondo.
Sa bala. Oo. Oh.
Binibigyan po ang mga pulis ng bala po for training po. So tama naman, eh, sabi nga ng ating Chief PNP, ay ito ating Chief PNP kasi, ma'am, ay expert po ito sa paggamit po ng baril. Ay kaya sabi nga niya, yung standard, meron din po yan, ma'am, nakasaad po yan sa mga batas na nag-create po ng PNP.
Aba. Oo.
So dapat po ang at least minimum ay dapat ay sharpshooter po ang mga pulis.
Aba.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.